Lalake nawalan ng napakabihirang artwork na nasa halagang 1 million euros sa isang high-speed railway. Ang isang napakabihirang 13th century Chinese scroll ay dapat na nai-transport sa ganitong paraan dahil napakadali nitong mawala gaya ng isang payong sa isang subway train. Tanungin niyo na lang ang collector na si Francesco Plateroti. Kaka-prisinta pa lang niya sa scroll, The Banquet of Immortals on the Terrace of Jade sa Paris, at pauwi siya sa kanyang tirahan sa Geneva sakay ang TGV high-speed railway. Pagbaba niya sa tren, napansin niya na wala na sa kanyang kamay ang scroll na naiwan niya sa tren. Sinearch ang tren pero hindi na natagpuan ang scroll. May malaki-laking reward na naghihintay sa kahit na sinong nakakaalam kung nasaan ang artwork na ito. Pero maraming mga imposters ang nagkukunwaring may tip para lang makakuha ng pera. Dahil ang scroll ay hindi maaaring mabenta sa legal na paraan o mai-exhibit ng walang Certificate of Authenticity, umaasa si Plateroti na maibabalik din ito sa kanya balang araw.